Oy, mga idol ko at mga kabayan! 5 billion pesos na long-range patrol aircraft mula sa Elbit System ng Israel malapit ng ma-deliver sa Pilipinas. 2 units ng patrol aircraft equipped ng long-range radar, electro-optical infrared turret, search and rescue equipment at advanced communication systems. Gagamitin upang bantayan ang West Philippine Sea at Benham Rise laban sa mapang-akin na China. Ang P-72 Maritime Patrol Aircraft ng PAF ay hindi idinisenyo para maging offensive weapon, kundi para sa malawakang maritime surveillance, search and rescue, intelligence gathering, at coordination sa dagat. May kakayahan itong mag-detect ng surface vessels, mag-relay ng komunikasyon sa over-the-horizon sites, at magsagawa ng day-night reconnaissance gamit ang radar, electro-optical, infrared turret, EYES, SIGINT systems, at satellite communications. Ano ang role ng P-72 sa PAF? Parang mata at tenga ng Philippine Air Force sa dagat, ang P-72 MPA ang pangunahing magbabantay sa Exclusive Economic Zones, EEZ, magmamanman ng maritime traffic, at tutulong sa pagresponde sa distress calls at natural disasters. Hindi ito armadong makipagdigma direkta, sa halip, ito ang magbibigay ng situational awareness sa mga barko at eroplano ng PAF o Coast Guard, at magsisilbing hub sa C4ISR, Command, Control, Communications, Computers, Intelligence, Surveillance, Reconnaissance Network. Eksaktong capability at equipment, Multimode Maritime Radar, an APS-143 X-band radar na may AESA-style scan para makita ang maliliit na target sa dagat hanggang 128 kilometro ang layo. Real-time integration ng radar data sa onboard tactical display para sa mabilis na decision-making. Electro-optical, infrared turret. L3 Wescam MX20 HD sensor na nagbibigay ng day, night imaging, stabilization, at laser designation para sa precise identification ng vessels at survivors. Automatic Identification System. Nagbibigay kakayahan mag-receive at mag-transmit ng vessel identity data upang i-cross-check ang radar contact sa ship registries. Signals Intelligence at Communications. Onboard ESM, ELINT suite para sa interception ng enemy comms at radar emissions sa maritime environment. Tatlong U, VHF radios, isang HF radio, at wideband SATCOM para sa beyond line of sight comms at data link sa National Coast Watch Center. Search and Rescue Direction Finder. Nakikita ang distress signals mula sa survival beacons para mabilis na malocate ang mga nawawala sa dagat.
Defensive Aid Subsystem. Para sa operasyon sa high-threat environments, pwedeng lagyan ng chaff, flare dispensers at missile warning sensors. Kaya kahit hindi ito pang-offensive, critical ang role ng P-72 sa pagpapalakas ng maritime domain awareness ng Pinas mula sa West Philippine Sea hanggang Benham Rise, at sa pagtulong sa rescue operations tuwing may kalamidad o aksidente sa dagat. Ang P-72 Maritime Patrol Aircraft ay ang Leonardo ATR 72 hanggang 600 na ini-convert ng Elbit Systems bilang Special Mission Aircraft para sa Philippine Air Force, na tinatawag ding P-72A at idinisenyo para sa maritime surveillance, anti-surface at intelligence roles. Nagsimula ang formal na negosasyon ng Pilipinas para sa pagbili nito noong maagang bahagi ng 2023, kung kailan inilunsad ang Long Range Patrol Aircraft, LRPA, Acquisition Project at kalaunan ay inaward ang kontrata sa Elbit Systems noong ika-10 ng Hulyo taong 2023. Dalawa lamang ang unit na binili ng PAF sa unang batch, at ang kabuuang halaga ng kontrata para sa dalawang eroplano kasama ang mission systems ay tinatayang 5.97 billion pesos. Ano ang P-72 Maritime Patrol Aircraft? Ang P-72 ay isang ATR 72 hanggang 600 Maritime Patrol Aircraft na binuo ng Leonardo at pinalakas ng Elbit Systems gamit ang kanilang ELI 3360 MPA Mission Suite. Ito'y may mga sumusunod na kakayahan: Multi-mode Maritime Radar AN, APS-143 X-band at ICE integration para sa surface surveillance. Electro-optical, infrared turret para sa day, night targeting at reconnaissance. Signals intelligence at communication systems para sa C4ISR roles. Optional na defensive aid subsystem para sa self-protection sa high-threat environments. Kailan nagsimula ang negosasyon? Ang LRPA Acquisition Project ay bahagi ng Horizon 1 ng AFP Modernization Program para sa FY 2021 budget, ngunit aktwal na nakapasok sa final negotiation ang Philippine government at Elbit Systems noong unang bahagi ng 2023. Ang formal na award ng kontrata ay inihayag ni Elbit Systems noong ika-10 ng Hulyo taong 2023. Ilang unit ang binili? Ang inilaan na procurement ay para sa dalawang unit ng ATR 72 hanggang 600 LRPA, na siyang unang batch na ihahatid sa Philippine Air Force para patakbuhin ng 300 Air Intelligence and Security Wing. Magkano ang total na presyo? Ayon sa Janes, ang kontrata para sa dalawang LRPA ay may kabuuang halaga na PHP na 5.97 billion pesos sa ilalim ng Government-to-Government Agreement kasama ang Israel Ministry of Defense at Elbit Systems.
Katumbas ito ng inisyal na pondo na nirelease ng DND-AFP para sa project, at inaasahang makukumpleto ang delivery ng mga unit pagsapit ng 2026. Sa tanong naman na may posibilidad pa kaya na madagdagan ang long-range patrol aircraft na binili ng Pilipinas. Oo, may posibilidad talaga na madagdagan pa ang ganitong klaseng aircraft sa Philippine Air Force sa future, lalo na kung makita nilang epektibo ang performance ng P-72 sa maritime surveillance at coordination. Ang unang batch kasi ay parang trial phase rin. Pag nasubukan na sa aktwal na operasyon at naging matagumpay, malaki ang tsansang dagdagan ito para masakop ang mas malawak na bahagi ng ating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea. Tungkol naman sa upgrade at kung pwede ba itong lagyan ng offensive weapons, ang sagot ay, technically, oo, pero may mga limitasyon. Ang base platform ng P-72 ay mula sa Leonardo ATR 72 hanggang 600, isang turboprop na civilian-derived aircraft na kayang i-configure bilang fully armed maritime patrol aircraft, gaya ng bersyon na ginagamit ng Turkey at Pakistan. May mga variant ito na pwedeng lagyan ng torpedoes, depth charges, anti-ship missiles gaya ng Marte R, at sonobuoys para sa submarine hunting. Pero ang binili ng Pilipinas ay non-weaponized patrol version. Ibig sabihin, wala itong hardpoints para sa mga armas. Kung gugustuhin ng AFP na gawin itong offensive, kailangan ng major structural and systems upgrade, at hindi lang basta dagdag ng armas, kailangan ring i-upgrade ang radar, mission computers, at communications para makipagsabayan sa strike coordination. Ang tanong, gugustuhin ba ito ng Pilipinas? Maaaring sa ngayon, hindi pa, dahil limitado pa ang budget at mas kailangan nating magpatibay muna ng situational awareness at maritime monitoring. Pero sa future, kung may budget at may mas malakas na pangangailangan para sa armed maritime patrols, lalo na kung titindi pa ang tensyon sa South China Sea, posible tayong mag-acquire ng armed variant o magdagdag ng panibagong batch na mas advanced at may kakayahang lumaban kung kinakailangan.